Good evening, everyone. Ito yung bilang pasasalamat ko sa mga very supportive talaga na talagang nakita ko. Hindi talaga nila ako kinalimutan kahit kailan. So ito guys, first na nagbigay sa akin ng buong subscriber ko ng siguro ko hindi ko na alam kung hanggang kailan. Yan. Shout out kay Ma'am Lorena TV. Siya po talaga ang nagpuno sa akin ng subscriber. Ay, hindi pa. Sorry. Hindi pa. May kulang pa. Tapos, naka-live si The Boy. The Boy. Si The Boy. Pumasok ako sa kanya. Yan si The Boy. Bigyan ako niya ng pinunuan talaga nila. So, super na malayo yung mga istorya na yon. Pero, maraming maraming salamat, The Boys. Si The Boys, ano, matanda na po yun. So, maraming maraming salamat po. Senior citizen na po kayo. Maraming maraming salamat. Nagsikap po kayo. Hindi katulad ko na hindi pa ho ako senior citizen po nun. So, Ma'am Ednas, for the all the, ano, whatsoever. Siya naman yung pinanood at naging success naman yung kanilang support sa akin. And Ma'am Lynn and Ate Sol, talagang di nila ako pinabayaan hanggang sa dulo. Until now. So, Ate Elisa, yan si Ate Elisa Kapitli, kapitbahay ko lang. So, shout out sa iyo, Ate Elisa. Shout out kay Ma'am Lynn Peach. Shout out kay Ate Sol. And The Boy talaga nang bigay ng hanggang matapos ko yung 1,000 ano, subscriber. So, yun. And then, now, na natapos ko yun, ayun na, dumating na yung mga natin. Sa totoo yung istorya, no? Remember, ginawa ko po itong video na to para magpasalamat sa inyo, sa mga sumuporta, na sa sobrang tiwala niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po at hindi po kayo magsisisi sa tiwala niyo po sa akin. Dahil gagawin po natin ang totoong buhay ng dito tayo sa YT. So, yun.
Hanggang sa SCR na dumating na po ako doon, shoutout na po kay until now. Yun, yung mga ano na, monetize na po tayo doon sa 1,000. The first step. Tapos, yun na, marami na dumating. Yan, sila Mau, Mau, sila Mau, yung mga India, dumating na sa atin. Natil G, maraming maraming salamat. Natil G, maraming maraming salamat. Ang laki ng ano sa akin. And then, protection ako doon kay, ano, yung mga panahon na yon, yung mga ginagawa ko kasi noon, pagka ako dumikit sa iyo, talagang over support talaga ako si Joan Ferrer. Yan. Until now, siguro Joan Ferrer. Nakita ko sa Facebook account yan. Joan Ferrer. So, ayun. Shout out po sa until now. Naka UI. Ano. Yan, si Kabutoy. Yan, maraming maraming salamat, Kabutoy. Alam ko, Kabutoy, na over na monetize ka na. Alam kong ano. So hanggang sa dumating mga panahon na hindi pa ako namomonetize, yan sila si Charon na tinulungan natin na hindi natin kilala, si Charon, si Alan Chicharon Grabs, yan, na tinulungan natin yan na hindi natin kilala. At kahit na paano, nakapagbigay tayo ng 2,000 dyan. Yan. Para doon sa kanyang motor. Yan. Dahil nabangga siya. So nilapit niya raw kay Raffy Tulfo, tapos napunta siya kay Ben Tulfo. Totoo yan. Oh. Hanapin nyo ang ano ni Alan Chicharon. Grab Alan Chicharon. Nagtitinda siya ng chicharon. So, yun totoo yun guys. Hindi sa panunumbat, no? Ayan, kahit na paano, lahat ng mga friends natin, gusto kong matulungan nung wala, na hindi pa ako dito nakarating. So, ito na, narating na natin. Anong gagawin natin? Diba? Dapat gumawa pa rin ako ng totoong video para sa akin para ma-protection na natin yung ating YouTube channel. Tapos, patuloy po natin yung pagtulong. Yan. Maraming maraming salamat. Yan si Idol Bert. Yan. Isa po sila sa mga Na encounter natin na naghihirap po sila ay natulungan po natin. Tanong niyo na lang po doon sa mga tao na yon. Mag-comment po kayo sa kanila. Maraming maraming salamat, idol. Maraming maraming salamat. Thank you so much. At marami pa dito sa Olongapo. Kaya lang, one time, di ko na nabalikan kasi kinapos na tayo ng oras at kinapos na tayo sa pananalapi. Diba? Wala tayong income, so mahirap. Kasi nanggagaling yun sa bulsa ko, hindi dito. So yun, shout out sa lahat. Thank you so much and God bless. Sana'y mag-ingat tayo sa mga sulok ng daigdig. Maraming maraming salamat. At marami tayong prinoteksyonan, marami tayong sinuportahan. Tayo nag-uumpisa. Dumikit tayo lahat sa kanila. Hindi pa tayo galit niyan ha. Lalo pag galit na tayo. <laughs> Baka naman, maunawaan niyo yan. Kasi siyempre, binubuhat lang po natin yung dapat natin gawin dito sa YouTube. So maraming maraming salamat. I love you. Thank you.